Hello po, mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga, halika, mamigay na po tayo ng mga 3-digit lucky numbers po sa bawat bansa. Okay, eto na po, kunin nyo na ang 3-digit lucky numbers. Umpisahan natin sa Greece, 109, Canada, 216, Mexico, 837, Australia, 536, New Zealand, 742, India, 228, Philippines, 139, Thailand, 783, Taiwan, 660, Malaysia, 250, Dubai, 732, Hong Kong, 893, Singapore, 175, China, 464, Texas, 372, Israel, 841, Las Vegas, 953, Alaska, 733, Saudi, 877, Japan, 158, Italy, 723, Germany, 956, at Korea, 069. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers po ngayong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na irarambol nyo po ang mga 2-digit, 3-digit at mamaya po pati 4-digit. Okay? So ingat mga kalaki at syempre, good luck at gusto po namin ngayong Ber months, manalo po kayo. Ang ganda ng pasyalan talaga dito sa amin, no? Di ba? Saan ka pa makakita ng ganito kagandang pasyalan? Good luck!